Sabi nga ng Diyos, huwag kang gaganti. Bigyan mong daan ang galit ng Diyos. Basahin natin ang dose disinuwebe, kapatid na Daniel ng Roma.
Huwag kayong mangaghigantihan, mga iniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Yan, akin ang paghihiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya masasabi mo na lang na ah, talagang tama, may paghuhukom. Kasi kung walang paghuhukom, dai namang naagrabyado. Kaya walang perfect na magagawa tayo to obtain justice. Kaya ang sabi ng Biblia, huwag tayong gaganti pero maghintay na lang tayo. nuwebe bente siyete ng Ebreo, kapatid na Gemma.
At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghukom.
Merong paghuhukom, nakatakda yun. Pagka ang Diyos ang nagtakda, hindi mo pwedeng alisin yon. Hindi mo pwedeng ipospon yon. May paghuhukom pagdating ni Kristo.